Regional office sa pag regional office ng N B I sa Mindoro, saan po pupuntahan yun, sir? Saan yun? Doon sa, ano sir, ah, yung ano ba yung city ng Mindoro? Calapan. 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 Oo. Sa suggestion ko, sa suggestion total nandito na rin lang naman sila lahat. Hindi ba kayo pumunta na sa N B I? Kesa um-, umuwi pa kayo ng Mindoro. At ma-, I'm sure maasikaso kayo ni Attorney Jerome. Yes. Isa yan sa paborito ni Senator. Ito pag-alis niya.
Agad.
Kailan ko nakausap itong
Layas ka.
Ayos na.
si ano, may-ari ng Chevron?
Iba-iba po. Ako po, ang huli ko po siyang nakausap, sana po nung nagpabarangay ako this July twenty-four.
Pagaya ni Alice Guo.
Mm-hmm.
Nung July twenty-four po ako yung nagpabarangay po, hindi po siya sumipot. Balik, pumunta po ako ng barangay ko kinabukasan, July twenty-five, which is ipapa po namin alas tres.
Taga saan ba siya?
Taga Laguna po. Pero nasa Japan po siya ngayon.
Asa, asa Japan ngayon?
Yes po, umuwi po siya nung July twenty-four kasi may nagsabi sa akin na nasa Laguna siya ngayon, kaya pinabarangay ko po siya agad
Oh, nasa Japan.
Ba't naka-base ba siya sa Japan?
doon.
May kasuhan niyo pa rin. Baka tingnan natin, baka may extradition treaty sa Japan. I'm sure makakarating ito kay ano nang ulit may, may-ari ng Chevron. Ano pangalan?
Wow.
Concepcion po.
Ah, hindi pa po. Ah, sige. Kumpletuhin niyo yung mga dokumento nyo, lahat ng ebidensya, isabit nyo kagad kay Attorney Jerome.
Mm-hmm.
At uh, ako lang titignan kami.
Tumalsik lang.
Si Attorney Jerome, isa yun sa mga uh, malalapitan namin talaga every time na kailangan namin ng N B I, lalo na yung mga transnational crime na katulad niyan, illegal recruitment, sila talaga ang inaasahan natin dyan. Ha? At si Attorney Jerome Guadiana.
Naku, bayaran niya si Jerome.
So, Jerome, Sir, yes, sir.
Daming pera siya, ay maraming pera.
Pag pupunta sila, ha? May mga kasama ba kayong ibang wala dito ngayon? Opo. Na makakasama niyo rin pupunta sa N B I ngayon? Pagpunta niyo?
Kami-kami na lang po muna yung nag twenty-five.
Sige. O, teka, teka. May natitira pa sa ano ko. Ha? Total, nag-birthday naman ako ng isang araw. I-share ko sa inyo ang aking konting blessing para may panggastos kayo habang nandito.
Tapos talaga to.
Saan pa ba natitira?
Tony Jerome.
Hindi.
O, ayan, ayan. Ito yung natira. Ayan, sige. Pag naligaw ko dyan sa N B I, bibisitahin kita one of these days, ha?
Antabayanan niyo po, magla-live po si Attorney Villamor.
Ah, sige. Kasama ko si Sherry.
Yes.
Uh,
Ayaw lumaban nung maliit.
Uh, bibigyan ng uh, medalya bukas.
Yung tigre.
Ayan na.
pasasalamatan ko rin si Mark, thank you sa jacket, ha?
Nahuhulog.
Ganda. Ah,
Ah, at salamat din sa binay ka no sabi
Oh, hinabol.
yes. Oo.
naka uh, Philippines.
Thank you sa Ha? Hindi ang paborito ko dyan.
And kay Madam Siswal.
Ay, ma.
Yun.
Ma. Ma, naubos yung talent fee ko.
Yun.
Wala akong maiuwi sa inyo. Ito, ha?
Makakasama rin natin si Madam Isel.
Ah, sige, sige.
Hatakin natin sa live bukas.
Ah, okay.
Yun. Oy.
Napakaganda po ng misis ni Attorney Villamor.
Siyempre.
Diba? Napakaganda. And mga kapatid, uh, again, maraming salamat po sa lahat po ng uh, sumubaybay po ng uh, Wanted sa Radyo. And thank you very much din po sa mga nakamonitor sa
Nahulog.
Ano yun? Report, report, reporter yun.
YouTube and sa live po natin and sa mga Nagtatanong po kung ano po ang official Facebook page po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of A C S Party List.
Yun!
Ayan po, sa mga naghahanap po ng mga medical assistance, uh, burial assistance, alam niyo po, yan din po, isa po ang A C S, ang A C I.
Kakampi ng mga inaapi.
And then mga kapatid, kapatid mo ay bayani
Asawa ta niya?
Mahina na yung tiger.
uh, makikita niyo yan every Sunday po yan. six o'clock po, six fifteen po ng gabi sa T V five and alas dose po sa one P H.
Hmm, nahulog. Subo na natin. Subo.
Sama-sama po tayo manood ng kapatid mo, Idol.
Hello, I'm Wing Gonzalez. Welcome to the Cignal Experience Center. And today we are joined by the first Vice President and Head of the Customer Retail Services of Meralco, Miz She Padua. Hello, She. Good to meet you. All right, ma'am, I, I want to start off by asking right away, why is the M D C Group and, of course, Meralco an all-out support of our athletes, our Olympians, and the broadcast of the Olympic Games Paris twenty
Kaya ng kaninap. Doon, no? Diyan sa may may bahay ng ito.
Ah.
twenty-four?
Culture, and background.
Yun!
Um, and we use platform to connect with both our current and our future customers.
Kinagat yung tingting. Eto kasi oh.
So just like our own uh, basketball team, the Meralco Bolts,
Mm. Ang tindi ng tiger, hindi <laughs> nahuhuli.
to Alaska tomorrow para sa ating
Mo? Ha?
Ha?
bayan Pilipinas.
Pinakain mo?
Oh.
Mabuhay ang atletang Pilipino.
Yun! Ayaw talaga. <laughs>
Mabuhay indeed. Maraming salamat, ma'am. It was great to meet you. Thank you very much. She Padua, and Head of Customer Retail Services of Meralco.
Ang tindi na itong tiger. Hmm.
Papo, Papo, anong pinapanood mo? At saka talaga, itong una, Papo, Papo, nakita ko.
Paku-paku.
Nag-viral itong video na ito ng isang pamilya.
Paku-paku.
Mm.
Oo, napanood ko na yan. Oo, marami na, ano nga, dami ng views yan eh.
Mahina na siya. Hmm.
Atin yung mapapanood.
Agad-agad.
Ako, uh, sa B J mo, lagi ko napapanood, puro kontrabida.
Ah. Parang tanga.
One, two, three, four, ay,
Kaya pati lagi na.
Kagat.
two, one, two, three. Tutukan ang mga paka-inspire.
Oh, kinagat. Kinagat yung paa.
Buhay ng mga artista kasama si James Baba. Sabado, seven thirty ng gabi, dito lang sa one P H. Thank you, Hiromi Watanabe, for representing Team Philippines.
Watanabe.
We are proud of you.
Tintin.
Hmm.
Hindi talaga.
Nag-ikot-ikot. Sapot.
Habang naghihirap ang isang bansa,
Sinaputan. <laughs> Ah! Ang tindi.
ang pamayanan sa jeepney.
Nasaan na yun? Ata, guys.
More and
Pakain na lang natin. Ating ipakain.
Mga programang mapapanood ngayong Martes sa one P H. Alas kwatro ng hapon, Louis and Tintin.
Mm.
Alas singko ng hapon, Balita, alas singko trenta ng hapon sa Totoo Lang.
Ayun, kinagat na.
Papu, four oh five na.
Yes, magandang hapon, mga kapatid. Magandang hapon.
Gandang hapon sa inyo mga Bluefiners. Kumusta, kumusta,
Papu, Julius, Mamu,
Kumusta?
kumusta?
Tintin.
Talo.
Papu, simulan natin agad.
Papu, Mamu.
Papu?
Pamu, eto.
Eto, uh, kung kayo po ay nag-iisip, saan ko ba pwedeng dalhin yung mga plastic bottles o kaya yung mga plastic wrapper, yung mga wrapping wrapper ng mga chichirya. Huwag niyo itapon yan. Alam niyo ba, meron palang mapaggagamitan yan.
Ayun, oh.
Ang gawin niyo, maging eco-champion kayo or eco-champion. I-donate nyo yung mga used na papel, yung totoong papel ha, bawal ito, used paper, yan, nakikita niyo na yung video. Used.